Sino ba namang Pilipino ang hindi nakakakilala kay Magellan? Sa kasaysayan ng Pilipinas ay may malaki siyang papel sa ating bansa. Subalit ang kanyang kasaysayan sa bansang Pilipinas ay nag-umpisa lamang sa pagdaong nito sa isla ng Cebu, pagpapakilala ng relihiyong Kristyanismo at ang hindi makakalimutang labanan nila ni Lapu-Lapu. Nagtapos ang kasaysayan ni Magellan pagkaraang matalo siya ni Lapu-Lapu dahil hanggang doon lamang ang isinulat sa ating libro. Dahil doon ay lingid sa kaalaman ng lahat ng Pilipino kung paano niya narating ang ating bansa at kung bakit nakipaglaban siya kay Lapu-Lapu at paano siyang natalo sa kabila ng mas makabago nilang sandata. Ano nga ba ang nangyari bago niya tayo narating? At pagkaraan na matalo sila ng ating mga ninuno ay ano ang nangyari sa kanyang mga tauhan? Sa libro ng kasaysayan na nakalathala sa iba't ibang bansa ay ating aalamin ang kasaysayan ng taong kauna-unahang nakaikot sa buong mundo. Pero bago ang lahat, ay huwag kaligtaan na mag-subscribe sa aming YouTube channel para lagi kayong updated sa mga bago naming i-upload na mga video. Maaari rin kayong mag-follow sa aming Facebook page o kaya sa aming Instagram at Twitter account. Tara na at ating tunghayan ang paksa sa video nito. Noong fourteen hundreds, isang makasaysayang paglalayag ang sinimula ng mga European. Pinangunahan ito ng Portuguese, Spanish at Italian sailors. Lakas loob nilang nilakbay ang mga hindi kilalang karagatan na puno ng panganib, adventure at pagkatuklas. Sa Europe, ang mga sangkap kagaya ng cinnamon, clove at nutmeg na tumutubo lamang sa malayong silangang parte ng mundo ay nagkakahalaga ng mamahaling ginto. Kung sino man ang may kontrol sa kalakaran ng mga sangkap na ito ay tiyak na yayaman nang wala sa oras. Noong taong fifteen eighteen, ang ruta sa tinatawag na Spice Islands ay pinangungunahan ng Portugal. Dahil doon, ang Espanya ay gustong magkaroon ng sariling ruta papunta at pabalik mula dito. Doon nga ay pumasok sa eksena ang tatlumpu't walong taong gulang at Portugis na manlalayag na si Fernando de Magallanes sa Spanish at Fernão de Magalhães sa Portugis o mas kilala natin sa tawag na Ferdinand Magellan. Siya ay matalinong manglalayag at marami ng karanasan sa paglalayag sa Indian Ocean. Subalit siya ay may masamang relasyon sa hari ng Portugal, kaya naman inoferan siya ng kalaban ng Portugal na si King Charles the First ng Espanya. Naniniwala si Magellan na posibleng maglayag paikot sa mundo papuntang Spice Islands mula sa silangan. Noon kasi ay naniniwala ang lahat ng tao na ang mundo ay patag at hindi bilog. Kung kaya kapag naglalayag ka daw sa hindi pa natutuklasan na karagatan ay maaari kang mahulog sa dulo ng mundo. Tinanggap ni King Charles the First ang proposal ni Magellan at tinulungan siya sa kanyang expedition. Binigyan siya ng dalawang daan at pitumpung kasamahan at limang barko para sa kanyang nalalapit na paglalayag.
Sila ay naglayag noong September twenty, fifteen nineteen. Sa umpisa pa lang ng kanilang paglalakbay ay sinalubong na sila ng maalon na karagatan dahil sa bagyo sa karagatan ng Atlantic. Ligtas silang nakarating sa Rio de Janeiro sa Brazil. Doon ay nakipagkalakalan sila sa mga lokal na tribo ng lupain. Pinagpalit nila ang kanilang mga simpleng kagamitan kagaya ng mga baraha at metal na kawit kapalit ng pagkain at tubig. Pagkatapos noon ay nagpatuloy na si Magellan sa kanyang paglalayag patimog. Napilitan siyang huminto sa Puerto San Julian o Argentina dahil sa isa na namang bagyo. Doon ay nagsimula din ang paghihimagsik ng ilang mga kasamahan ni Magellan dahil naniniwala sila na dinadala sila ni Magellan sa kanilang kapahamakan. Hindi iyon pinahintulutan ni Magellan at inutusan niya ang kanyang mga matapat na tauhan para patayin ang isa sa mga lider ng paghihimagsik at hulihin ang isa pa para hatulan ng kamatayan sa harap ng iba pa nilang kasamahan para hindi na pamarisan. Samantalang iniwan naman nila ang dalawa pa sa isang bakanting isla para mamatay sa init at gutom. Habang naghahanap ng daan si Magellan papuntang kanluran, ang isang barko nila na may pangalang Santiago ay nasira at lumubog. Naisalba naman nila ang mga sakay nito. Ang isa pang barko na San Antonio ay nagtraidor at lumayag pabalik sa Espanya. Ilang araw ang lumipas ay nadiskubre ni Magellan ang makitid na daanan na may habang tatlong daan at limampu at yun nga ay pinangalan sa kanya at kilala na ngayon sa tawag na Strait of Magellan. Sila ay nakalusot sa paglalayag sa makipot na karagatan na ito at narating ang malawak at mahinahon na karagatan. Dahil sa pagiging mahinahon ng karagatan na iyon ay pinangalanan niya ito na Mara Pacifico o Peaceful Sea o mas kilala na natin ngayon sa tawag na Pacific Ocean. Ang Pacific Ocean ay sobrang lawak at malayong malayo sa kanilang unang inaakala. Ang kanilang supply ng pagkain ay unti-unti na rin nauubos. Ang kanyang mga tauhan ay napilitan na rin kumain ng mga daga at uminom ng maduming tubig. Labing siyam ang namatay dahil sa iskorboto o scurvy dahil sa kakulangan ng vitamin C sa katawan. Pagkalipas ng siyam na siyam na araw sa karagatan ay may nakita silang lupain. Natagpuan nila ang Guam sa may Mariana Islands. Subalit nang nakawin ng mga lokal na tribo ang isa nilang bangka at ang kanilang natitirang mga pagkain ay nagsimula ang isang labanan. Doon ay napilitan si Magellan na umatras at umalis. Isang linggo ang lumipas, si Magellan at ang kanyang mga tauhan ang kauna-unahang Europeans na nakarating sa isla ng Homonhon sa probinsya ng Samar sa Pilipinas. Doon ay tinamasa nila ang pagkain ng mga iba't ibang uri ng prutas dahil sa sobrang gutom.
Kasama ang isang alipin na Malay bilang translator, ay nilayag nila ang Pilipinas at dumaong sa Cebu kung saan ay nakipag-anib sila sa lokal na pinuno na si Dato Zola. Doon ay nakipagsundo si Dato Zola na magpapabinyag bilang mga Kristiyano at nangako na magiging tapat sa hari ng Espanya. Bilang kapalit ay humingi siya ng tulong kay Magellan para talunin ang kanyang mortal na kalaban na si Dato Lapu-Lapu, at doon nga ay pumayag si Magellan. Lumusob sina Magellan sa Mactan na may dalang anim na pung mga tauhan sakay ng maliliit na bangka. Subalit kahit mas makabago ang armas at baluti ng mga Europeans na ito, ay masyado naman silang kakaunti kumpara sa dami ng mga tauhan ni Lapu-Lapu. Pagkatapos na sunugin ang mga barong-barong sa tribo ni Lapu-Lapu, ay napilitang umatras sina Magellan sa mababaw na katubigan kung saan ay naharang sila ng mga tauhan ni Lapu-Lapu habang pilit na tinutulak ang bangka papunta sa malalim na katubigan ng karagatan. Doon din ay napatay si Magellan ng mga tauhan ni Lapu-Lapu. Sa kabilang dako, ang kanilang inaasahang kakampi at bininyagang si Dato Zola ay bumaliktad at pinapatay ang tatlumpung naiwang mga tauhan ni Magellan sa isang ambush habang sila ay natutulog. Ang iilan na nakaligtas at nakatakas ay pilit na mailayag ang natitirang barko pagkatapos nilang sunugin ang isa pang barko na Concepcion dahil masyado na silang kulang para mailayag ang tatlong barko. Kahit kukonti na lang ay pinilit nilang mahanap at marating ang Spice Islands. Nilakbay nila ang Muslim Court ng Brunei sa Borneo at namangha sa kagandahan nito. Sa wakas, sa tulong ng lokal na guide at mahigit dalawang taon na paglalayag mula sa Espanya, ay narating nila ang kanilang hinahanap na Spice Islands o ang Maluku Islands na ngayon ay parte ng Indonesia. Pinagpalit nila ang lahat ng kung anong meron sila na natitira para sa mga spices o sangkap na kailangan nila. Subalit habang naghahanda sila sa kanilang mahabang paglalayag pauwi, ang barkong Trinidad ay nasira at nagkaroon ng butas kaya kailangan na nila itong iwan para maayos. Ang mga tauhan ni Magellan na pabalik sa Espanya na tumatawid sa Pacific ay unti-unti namang nagkakasakit at ang iba ay namamatay dahil dito. Ang mga survivor ay napilitan na bumalik sa Maluku Islands kung saan sila ay dinakip naman ng mga Portugis pati na ang barkong naiwan nila na Trinidad. Ang Victoria, ang natitira at pinakamaliit na barko ni Magellan, ay naglayag pakanluran para makauwi sa pangunguna ng tumayong kapitan na si Juan Sebastian Elcano. Tinawid nila ang Indian Ocean at inabot sila ng siyam na linggo na nakikipaglaban sa maalon, mabagyo at mapanganib na karagatan bago nila naabot ang Cape of Good Hope. Sila ay muling nakaranas ng matinding gutom at dalawamput isa ang namatay bago sila nakarating at makahanap ng pagkain sa isla ng Cape Verde.
Noong September eight, fifteen twenty-two, halos tatlong taon pagkaraan nilang maglayag, ang mga payat, pagod at sakitin na mga tauhan ni Magellan sa barkong Victoria ay sa wakas nakarating sa Seville sa Espanya. Labing walo sa orihinal na dalawang daan at pitumpu ang nakauwi ng buhay. Subalit ang paglalayag nila at ni Magellan ay naging makasaysayan at kamangha-mangha ayon sa mga historians dahil sa unang pagkakataon, naikot ng tao ang buong mundo at sa wakas napatunayan nila sa mga tao na ang mundo ay hindi patag kundi bilog at ito ay malawak at hindi maliit kagaya ng una nilang pag-aakala. Ang kasaysayan ni Magellan ay nagpapakita lamang na sa umpisa pa lamang ng ating paglalakbay sa buhay ay sari-saring problema na ang ating mararanasan. Subalit sa determinasyon at lakas ng loob ay makakaya natin na marating ang buhay na gusto nating tahakin. Talikuran man tayo ng mga taong ating pinagkakatiwalaan, awayin man tayo ng mga taong akala natin ay ating kakampi, at akala man natin na wala na tayong pag-asa ay ano pa at mararating din natin ang ating hinahanap na tagumpay. Masama man ang tingin sa atin ng iba, ang mahalaga ay nakagawa tayo ng kasaysayan kung saan tinitingala ng ibang tao na mas nakikita ang ating nagawang kabutihan kaysa sa kaunting kamalian na siyang tinatatak nila sa kanilang kaisipan. Nagustuhan niyo ba ang ating tinalakay sa video na ito? Kung oo, ay huwag kalimutan na i-like at i-share ang video at mag-subscribe sa aming YouTube channel o kaya naman ay mag-follow sa aming Facebook, Instagram at Twitter account. Hanggang sa muli, ito nga pala ang Willear's Incorporated. Bye-bye!